Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday. Kaway kaway!
Kaway kaway!
Yeah, partner, sa araw na to, andito tayo sa Barangay Daladap, Esperanza, Sultan Kudarat, at kasama natin ang isang kagawad. Si Kagawad Marlon Gleo. Kaway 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 dyan, kagawad.
Yes. At pag-uusapan po natin ngayon mga idol kung aasinso ba talaga tayo sa pakwan farming or watermelon farming business. So, Kagawad Marlon, okay ba ang pagpapakwan farming natin?
So far ngayon medyo okay naman kay sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng maraming bunga at saka medyo mamalaki-laki. Gaya nito, dami mga bunga ng ginagawa ng ating pakwan ngayon.
Ayan.
Ayun.
So, total of how many hectares ang pakwan farming mo ngayon na ano sir?
So far ngayon mga 7 hectares talaga yung tinatanamin namin ngayon.
7.
7 hectares.
Ayun.
At ang harvest mo ngayon ilang hektarya po?
Mga 3.5 dito sa ngayon. Yung nauna na tinanim namin mga 3.5 hectares.
Okay.
Yes. So, ito na yung harvest ngayon. First harvest.
Harvest na.
First harvest so far hindi pa natapos itong pag-kuha nila ng mga pakwan doon.
So pag-gather, ano?
Oo.
So, kagawad, itong pagpapakwan, kagawad, ilang buwan ba to natin gagawin bago tayo makapag-harvest?
So sa halin sa mula sa pagtanim is 60 days o
60 days.
Oo.
depende sa panahon o 60 o 64 days bago siya ma-harvest.
Oo.
Ayun. So partner, 60 days lang, pera na, tsaka kwarta na, kumbaga sa Ilonggo dito, sampat gid.
Kwarta na. Ayan. So Kagawad, estimate natin sa first harvest natin po ngayon mga idol. Ilang tonelada po ito?
Mga almost siguro mga 22 tons o 25 tons.
22 tons na tayo.
22 tons itong first harvest natin. Oh, grabe. Magkano ang presyuhan ngayon dito?
Sige.
15 siguro ngayon.
15 pesos. Ayan. So ngayon po mga idol is maraming harvest ng pakwan dito sa Mindanao partner.
Iyan.
At nakita natin sa daan kanina, ang daming naka-display.
Totoo.
So currently 15 pesos, pero sa market nakabili tayo nung isang araw sa Koronadal 25.
25 pa.
Ayan. So maybe sa ibang lugar 40, 50, 60.
Ayun.
Ayan. So magkano kaya partner ang unang harvest natin?
So yun. Ito partner, bago natin sasabihin sa kanila, baka kasi masyado mabigla sila kasi medyo talaga malalaman nila mamaya kung gaano kalaki yung kitaan. Pero kagawad, balik tayo dun sa dito sa 7 hectares mo, 60 days bago ka makapag-harvest. Sa araw na yon, sa 60 days na yon, magkano yung gagastusin mo? Simula sa mga lahat-lahat na, sa seeds, sa labor cost, lahat-lahat na sa abono.
Yung labas na total na finance mo
Oo.
Mga almost 250,000 o na ganyan. Mga 200 to 250,000.
250,000.
So ganun.
So, ganoon na rin, 200 to 250,000.
O, balik tayo dun partner dito sa First harvest ni Kagawad.
Hmm.
Kasi titingnan natin. So, papalagay natin 15 pesos sabi ni Kagawad. Tapos sa harvest na siya ng 22,000 kilos.
Tons. Ah, 20. Oh.
20,000 kilos, i-times natin sa 15 pesos.
Oh.
So, ang income niya partner sa first harvest niya. Kagawad, ilang beses ba tayo mag-harvest sa ating pagpapakwan?
O, dalawa o tatlo.
Dalawa o tatlo. Sa first harvest partner, ang kikitain ni Kagawad ay 330,000 mga totoo mga inday.
Hmm.
So, ma-minus natin yung 250,000, may profit.
May 50,000 na naginansya.
Ayun, may profit ka na na ano, 80,000 partner.
Hmm.
330,000. Tama ba yung Kagawad?
Depende po sa kasi dami ding mga sa pakwan din ganito eh, may class A, class B, class C din ito.
Ay, okay.
Oh, sa pag mag 15 yung presyo, hindi natin mapifix. Doon tayo mapifix doon sa 10 lang.
Oh, 10.
Sa 10.
Kasi yung presyuhan is 15.
Oo.
Ganyan. O 9 tapos may 5.
Okay.
O i-ranking mo yun talaga sa number of tons. Doon ka na mapapalo sa average ka na lang o
Average.
So, 10.
9.5, 9.5 yan. Yan yung makuha mo na ranking na hindi ka
9.5.
mag base sa 15 tons kasi malaking pera yan. <laughs> Kita mo na
Ah, okay. So, dito pala partner is iba-iba by sizing pala.
Mm. Tama, tama.
So, ang class A natin kagawad, mga ilang kilo pala yon?
15, yeah, 4 up yun ang
4 kilos and up, 15 pesos yon.
Ayun, tandaan nyo po yun, ha. Tapos,
Tapos, ang next po natin, 4
4 down.
4 down.
down, magkano po ang presyohan?
Mga 9 or 10 ganyan.
9 or 10.
9 or 10 pesos ang 4 kilos and below.
Oh.
Tapos 3 down medyo bababa-baba na siya naara sa 7 to 5 ana, 8 to
Ay, okay.
Per kilo.
per kilo.
So, yun.
Oh, 7 or 8 pesos per kilo pag
Tama.
Ah.
3 kilos and below ang isang pakwan.
Yan, yan.
Ah.
So, yun. Kasi may mga ngayon, kasi first na harvest, medyo marami yung class na class A, yung malaki.
Oh. Hmm.
Oo.
So, most of pakwan, nandito ngayon mga Tutumainday, malalaki.
Hmm.
So, 15 pesos. So, pagpalagay na lang natin.
Ganito, 15 to.
Oh.
Oo.
Ito, kasi maliit, 3
3 down yan.
3 down.
down.
Ayan.
So, mas 7 pesos or 8 pesos
Oh.
Oo.
ang kilo nito.
Oh, kilo.
Ayun.
Ay,
So, pagpalagay na lang natin, sabi ni Kagawad, 9.5. I-times natin sa, palagay natin, 22,000 na lang. Tama ba yung Kagawad?
ang nasa 21 din.
Oo, sige. Oh, 21.
Ayun. So, 200,000, 209,000 partner
Bawi pa lang to, bawi. Presyo.
Oo.
ang kikitain sa first na harvest. So, malapit na mabawi agad.
Mm.
Balik capital to, sir.
Oo, balik na kapital.
Ayun. Yung galing partner.
Ayan.
Pero Kagawad, after nitong first harvest, ilang days ba antayin natin bago tayo makapagkaroon ng second harvest?
Ang mga 5 days to 6 days o 4 days, depende sa buyer. Pag may buyer, pwede na.
Ayun.
Diretso na.
Oo.
So, after 6 days partner, harvest na partner.
Harvest.
Oo.
Hmm.
At Kagawad, gaano natin kasi ganito karaming mga pakwan, libo-libong tonelada eh. So, paano natin siya minamarket? Ano ba yung strategy natin, Kagawad?
Ang buyer naman ang actually hindi naman ang sa akin naman yung planter naman naghahanap ng buyer eh, kasi sila ang nakakaalam ng buyer diyan.
Ah, sila may connection sa buyer.
Oo.
Sa akin, taga-Pinas din ako eh.
Oo.
Kasi kung mag ano ako, mag-ahente, dagdag pa sa kanila yan na kuan, na ano na, bawas sa kanila.
Bawas sa kanila.
Oo.
Oo, tapos ang kuan dyan, daming tao kang mga kasagaan dito, wala eh. Nagtatanim ka na lang, wala kang kuan. Ang importante pag madami kang ano na matanim, daming harvest, sa'yo na yan.
Hmm. Hmm.
Nakabubuhay ka pa ng mga ahente na yan.
Ayun.
Ayun. So at least dyan, planters, at saka sila na yung direct connect sa ano, buyer.
Oo, sa finance, oh, buyer, finance, oh, buyer.
Buyer talaga.
Oo. Tapos ano bang style halimbawa kasi mga idol, si Sir Marlon po is nagpi-finance.
Oo.
Tapos yung planter, sila yung mga technical sa pag-alaga ng pakwan,
Lahat na, oo.
Oo.
lahat ng mga labor doon.
Oo.
Oo.
Bali, ano ba yung style nyo doon, sir? Hatian ba? Minus gastos? Ano po ba?
Unos gastos. Kunin yung lahat ng gastos after mga 60-40 kami. Ay, 60 sa kanila, yung
Okay.
Oo.
planters. Sa financer is 40%.
40. Tanggal lahat ng gastos.
Oo, talaga.
Ayun.
Ayun.
Sa kuha na, sa income, net income.
Net income na.
Ayun, partner. So napakaganda pala ng program nila gano'n, partner.
Hmm.
Kasi tatanggalin na lahat ng gastos doon sa financer, babalik sa kanya.
Hmm.
Tapos ibibigay sa mga planters, 60%.
Oo.
40% mapupunta sa nag-finance. So maganda, partner, gano'n.
Yes. At saka po mga idol, ito na yung Sweet 16 na variety ng pakwan.
Ayun.
At saka andito na rin yung buyer mga idol. Andyan na yung yan, nakaantabay na after harvest.
Ayan, pag nakita nyo doon sa gilid, may truck na. Ayan. Ayun. Kagawad, tanong ko lang partner kay Kagawad partner. May mga disadvantage ba pag tatanim ng pakwan, Kagawad? Ano ba yung mga reason bakit nagkaka-failure yung pakwan farmer natin?
Una-una, hindi man talaga ma-failure yung tanim.
Oo.
Kasi ang sikreto dyan, nasa planters yan eh.
Oo.
Hmm.
Wala nakakaalam mabubuhay o hindi yung pakwan kasi nagtanim ka, dapat alagaan mo, di ba?
Oo, tama.
Oo. Kasi mayroon din planters na pinababayaan na siyempre hindi mag-successful, hindi lugi sila.
Hmm. Oo.
Anong ibabalik nila sa pamilya nila? Kaya siyempre nagtanim ka, ang purpose mo dyan para makapera ka eh.
Oo, para kumita.
Oo, para kumita.
Ayun.
Ayun.
So as a financier, Sir Marlon, mas maganda din ba ang ganong kalakaran na mag-finance din or
Depende sa style mo kasi yung pakwan hindi naman pare-pareho kaya na next month mag-season na ng pakwan o magtanim sila dami-dami.
oo,
Wala ka nagiginansya, usahay malugi ka pa.
malugi dahil sa presyo?
Oo, dahil sa presyo.
Ayun.
Ayan. So yan po mga idol, ang pinakamaganda dito kasi mga idol, yung mga planters may connection na partner sa buyer.
Sa presyo. Oo, ayun. Oo.
So ang pinakamahirap kasi pag nagtanim ka, wala kang buyer.
Tama, totoo yun.
At dito po sila Sir Marlon, pinapaubaya niya po sa mga planters niya kung sino yung magbabuyer.
At the end po, kukunin lang yung total na na-finance ni Sir Marlon and then mag-split sila 60 sa planters ng net income, 40 kay Sir Marlon partner.
Ayun. Tsaka ang dami pala mga ganun technique, partner, kasi lahat-lahat na nasa planters, ikaw lang, labas ka lang ng pera. Tama ba yun, Kagawad?
Oh.
Ayun, tapos mag-manage.
Pero may risk din na pag nalugi, kapital mo ang nalugi, sir, no?
Risk din.
Itong pakwan na ito, hindi mo masiling na ano na lahat na makaginansya.
Mm.
Kasi yung pakwan may panahon din na hindi umulan, hindi mahina yung harvest mo kasi yung planters isahan lang yun eh.
Mm. Mm. Oo.
Kasagaran niya na makita mo, pagtapos na wala naman, hindi naman sila, iba na naman yung kanilang mga kwan dyan, financer.
Financer. Mm.
Dapat ay timingan mo yan. Tapos every sa preparation, galingan mo din na ikaw na magplano dyan kung ano mo para madali. Madali na ano na gawin sa pagtanim.
Ayun. So yun, partner.
Kaya
So Kagawad, kasi itong pagpapakwan eh medyo masinop nga pag gagawa nito.
mm.
Yung technology nandun naman sa planters. Kagawad, may chances ba na kayo po sa pagpapakwan nyo nalugi kayo o hindi pa naman?
So far wala pa naman kami nalulugi dyan.
Ayun. Ayos.
At least makakakain ka lang o pang Christmas na kwan.
Wow, nakasmile siya. <laughs> Malapit na.
So, Sir Marlon, ano ba ang sa tingin mo sa tagal mo na dito sa lugar dito, sa pakwan farming, ano usually ang pinakamahal na presyo na na-experience dito?
Yung dito na nagbili sa amin,
Oo.
mga 22 o 23 na ganyan na presyo.
Ba, malaki din.
22 pesos per kilo, pinakamahal na yon.
Oo. Pinakamahal na yun.
Oh, yan. At saka pinakamura,
<laughs> Mga 6, 7, 8 na ganyan ang kilo.
ang kilo? Ng good ng 4 up, 6 kilos?
Mura. Oh.
Ah, 6 pesos ang kilo?
Oh, 8 pesos. 8 pesos.
So lugi na mga ganyan or bawi lang?
Bawi lang.
Bawi lang.
May kita pa rin.
Ay, kita, pero wala na.
Ayun.
Lugi na.
Pero ang planters lugi na kung mga ganyan.
Ayun, lugi na partner.
Wala, lugi, lugi.
Kasi ilan na lang yung hatian nila.
Partner, dito lang partner, pag-usapan natin dun sa ano, kasi sila Kagawad, eh financer. At ang napakagandang ginawa nila partner, dun sa ano mga totoo hindi, para masundan nyo po, ang technique kasi nila, sharing partner, 60%.
Oo. Mm.
Kaya dapat yung mga planters natin, aalagaan nila para baka pwede nila ma-apply dun sa kanila din. Siyempre ganun din gagawin nila sa mga ibang nagpa-farm.
Mm.
Hindi lang sa pakwan, pwede din sa kung ano-ano ba yung klaseng vegetable ba o may mga crops ka ba niya na ano, pwede din ganun partner kasi isipin mo, 60% ang ilalagay sa kanila, sa mga planters.
Oo. Mm.
Kailangan nilang galingan, kailangan sila mag-produce ng napakarami para kikita sila.
Yes.
At marami sila mag-share-share eh. So hindi sila malulugi. Tama ba yung Kagawad?
Okay.
Ayun. So, Kagawad, ano ang advantage ng pagkakaroon ng pakwan farming sa panahon natin ngayon?
Ah, Dito madali lang eh. Madali kang malugi, madali kang makakita.
Kita.
Yun, sugal naman yan eh. <laughs> Matatalo ka.
<laughs> Importante ano?
So, makakita ka na lang kahit konti na lang.
Ano importante?
Ayan, napaka-humble ni Kagawad.
Ayan. <laughs> So,
<laughs>
sa pakwan farming partner, natawa ako dahil mabilis kang malugi, mabilis ka ring kumita. Depende na lang.
60 days lang eh.
Sugal din kasi.
<laughs> Sugal din. Ayan.
Ayan.
Partner, ang maganda doon, partner, si Kagawad, never pa siyang nalugi dahil sa pagpapakwan.
Yes.
So, yun ang maganda doon. So, partner, may tanong ka pa, partner?
Wala na partner.
Ayan. So, Kagawad, pwede mo ba kaming bigyan ng ano mo, yung inspiring message mo doon sa mga future farmers na kagaya mo, isang kagawad, pero mayroong part-time na ganito, nagpa-farm din kayo, hindi ka nag-focus lang doon sa pagiging kagawad.
<laughs>
So, ano ba yung ma-share mo po sa kanila?
So far sa pagpapakwan, dapat galingan nyo din, galingan nyo na magpakain ng planters nyo kasi yung kung mahina magpagaling ng planters nyo, wala eh.
Tingin po kayo dito, Kagawad.
Mahina ang kumilos.
Mahina yung magpapalaki ng pakwan. Kasi kung dami pagkain mo, busog din sila.
Ay, <laughs> yun pala si sikreto.
Ayan mga idol. So huwag tipirin yung mga planters partner dahil pag tinipid nyo yung pagkain ng inyong planters, baka kulang sila sa vitamina or resistensya, tama rin silang magpalaki or mag-alaga ng mga pakwan.
<laughs> Tama. <laughs> Ayun. So yun, sana po nasundan nyo yung mga totoo mga hinday kasi itong mga teknik na to galing talaga sa mga farmer hero natin kasi sila yung nakaka-experience partner dito sa field kung saan sila nagpa-farm. Ayan. So partner, please don't forget to subscribe itong channel po namin ng Pinoy Palaboy and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm.
Yes.
At sigurado yan, kagaya ni Kagawad Marlon, kita-kits tayo sa farm niya.
Yes, sana po marami po kayo natutunan sa ating video mga idol. Please share naman po para maraming makapanood. Mula yan dito sa Barangay Daladap, Esperanza, Sultan Kudarat. Kasama natin si Sir Marlon Agleo. Maraming salamat. Happy farming mga idol.
Kaway-kaway. Kaway-kaway po.
Bye-bye.
Ayan.